Paano ba tanggalin yung lock dito sa clipfan? Alam nyo guys, may yung clipfan na ito, may lock yan dito sa ilalim. Tinutulak ko yan dyan, tinutulak ko lang para matanggal yung lock niya. Dito sa may bandang ilalim, ayun. May lock yan siya na maliit dyan. Itutulak lang yan dyan. Tapos matatanggal na yan. Ayun na. Ito na siya. Kung napapansin mo, kung hindi pa yan natulak yung lock sa ilalim, matigas pa siya tanggalin. Oo, matigas siya tanggalin. Kaya, ayun, natanggal ko na yung lock sa ilalim. Ayun na, natatanggal na siya. Pinagpalit ko kasi ito guys, kasi ito, sira ito. Tapos yung isa, hindi sira. Kaya, pinagpalit ko sa isa. Putol kasi dito, oh, putol. Bago pa sana ito, pero nabali lang. Ayan. Putol siya dito. Yung isa, sira naman yung isa kasi sira yung isa. Hindi na mag-andar. Ang nangyari, kaya nasira yun. Ang nangyari na naharangan ng wire. Once maharangan ng wire ang dito niya, hindi na siya makaandar. Nasisira na siya. Ayun. Ayan, naharangan, nasusunog yung dito niya. Dito. Ito yun siya, oh. Ito yung nasusunog. Hindi na siya mag-andar. Steady na lang. Ngeng, ngeng, ganyan. Ayan. Pinagpalit ko. Ito sana yung sa kanya dito kanina. Pero pinagpalit ko dito sa bago. Kasi yung bago, ito siya yung bago. Nasira lang yung dito niya. Nasira lang yung dito niya kasi nabali, naapakan ata eh. Pero, pero okay na siya guys. Ito na yung resulta ngayon. Dito yung sa bago kanina, pinagpalit dyan. Dyan ko nililipat at saka ito naman, ito dito yan. Kasi dito naman ang sira nito. Dito ang sira. Tapos ito, itong dito, ito lang yung sira. Kaya yun, pinagpalit, sinuwap ko sila, pinagpalit. Kaya ito na yung resulta guys. Charan, okay na siya guys, umaandar na siya. Ang saya ko guys kasi sa sarili ko lang ayos, naayos ko siya. Okay, thank you sa pagpanonood.